Morning guys, napakita ko sa inyo yung mga alaga naming bibe manok. Ayan yung mga manok namin, oh. Naghihintay na sila ng napakainin sila. Ayan si Oreo, yung maarting aso. O, si Alas. Si Milo. Yung mga manok namin. Ano? Ayan, mga katsaw. Kruk, kruk! Oreo, ba't ba ikaw nagagaganyan dyan? Ano ba naman itong asong to? Yung iba naming manok nakakulong dito. Tapos, meron silang puga doon. Kinukuha lang namin yung mga itlog. Tapos, iba binebenta yung brown egg. Yung iba naman, pinapapisa namin sa incubator yung mga itlog. Ngayon, oh, nakaabang na sila, oh. Yan na yung mga manok. Ayan, ito yung mga bibi namin. Yan yung isa sa mga alaga namin. Bibe.